Hi guys! For today's video, ito po yung mai-share ko sa pampakinis ng ating face. Ito po yung virgin coconut oil or pwede po yung gata ng nyug kung pwede po yun ilagay sa ating face. And then yan, naglalagay din po pala ako dyan sa aking buhok ng keratin kasi hindi na po natin kailangan pumunta ng parlor at gumastos ng napakamahal. Yan, pwede na po sa bahay lang tayo. Bumili lang po ako niya ng Brazilian na keratin para pampawala ng mga dry ng hair natin dahil sa kulay. Diyan nga po ay kailangan nating ayusin ang ating sarili nang hindi tayo magmukhang bruha. Ay, alagaan natin ang sarili natin dahil para may gandating ang ating itsura.
Wow!
Siyempre, nanay na tayo. Kailangan nating hindi tayo gagastos, magtipid tayo. At sa bahay lang natin gagawin yan. Ayan, tiis-tiis po tayo. Diyan po ay minikos-mikos ko na ang aking hair para malagyan ko po lahat ng mga gamot. At dyan lang po guys. Thanks for watching. God